Pwedeng sumuko lang ng gani-ganito. Kaya, hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos, at inaasahan ka namin dahil sinaswelduhan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos naming mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan ay nasa sa atin, wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo.
Yan. I- I-record ko na rito ha.
Kung may delikadesa sila, kung may hiya sila, pareho na silang dapat mag-resign. Sa Japan, Alam na natin ang ginagawa ng mga dawit sa korupsyon, di ba? Kaya tama na, sobra na ang pandarambong sa bayan. Tama na, sobra na ang pananahimik. Tama na, sobra na ang sistema na ninanakaw ang pondo na para sa bayan. Pondo sa serbisyo, hindi sa korap na politiko sa atin.
Mga kasama, kahit pusahin pa tayo ng tubig!
Nasaksihan natin na walang ibang gawain ang kapulisan kundi protektahan ang magnanakaw habang dinarahas ang mamamayang lumalaban. Mga kasama, sinsinin ang ating hanay. Hindi pa tapos ang ating programa. Hindi pa tapos ang paniningil ng sambayanan. Ang nasaksihan nyo ngayong araw ay patikim pa lamang ng mamamayang galit.
Mga kasama! Marcos Singing! Duterte panagutin! Mga kasama, tinatanggal na natin ang barbed wire ngayon! Mga kasama, tumindig tayo at humanay ng maayos laban sa ating mga kapulisan! Huwag po tayo magtulakan! At sa lahat ng kapulisan dyan, parehas lang naman po ang pinaglalaban natin. Pinaglalaban natin na itaas ang sahod, ibaba ang presyo. Mga kasama, itaas sa ating mga panawagan. Makibaka!
Pwede ba, pwede, sir, dito lang tayo para dito. Dito, sir, dito lang po tayo, dito lang po tayo, dito lang po tayo.
Pinasak nyo, basahin nyo ng Miranda rights. Basahin nyo ng Miranda rights.
Basahan na to, sir. Wala, sir. Wala, sir.
Lahat yan, dali sa likod. Street. Sumunod kayo, wala, hindi kayo masasaktan. Sumunod lang kayo. Sumunod kayo sa ating mabubuting pulis. Hindi kayo masasaktan. Sumunod kayo sa mabubuti nating kapulisan.
Sige lang, sir. Okay lang, sir. Ayaw po magpakita ng ebidensya, sir. Opo, opo.
Mga nakaproses na.